Ano daw to?
Sila po yung
Ako ang medium!
Ba, ha? Ha? Ha?
Ah, magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Sa videong ito mga ka-horror, makikilala natin si Nick Banako o mas kilala bilang Kumander Bantugan o K B. Isang sikat na manggagamot at antingero na bihasa sa mga orasyon at panudla. Higit sa kanyang kasikatan, ay nakilala rin ang kanyang isang payak na gamit na kung tawagin ay silya elektrika. Isang upuang kawayan na naging saksi sa libu-libong gamutan laban sa kulam, barang at mga sakit na hindi maipaliwanag ng agham. So tara mga ka-horror, at sabay-sabay nating panoorin ang video. Alam nyo ba mga ka-horror, na sa isang bayan sa Cavite, may isang pangalang kilalang kilala, hindi lang sa kanilang lugar, kundi sa buong bansa, lalo na sa mundo ng social media. Siya si Nick Banako, o mas kilala bilang Kumander Bantugan o simpleng K B. Sa unang tingin, isa lamang siyang ordinaryong tao. Ngunit sa likod ng kanyang katauhan ay nakatago ang malalim na kaalaman sa lihim na karunungan. Isa siyang manggagamot at antingero, bihasa sa mga orasyon at kabilang sa iilang nakakaabot sa pinakamataas na antas ng panudla ng anting-anting. Sa dami ng dumadaan sa kanya upang subukan ang kanilang mga agimat, wala pa ni isa ang nakalusot. Lahat ng peke ay nabubunyag at tunay lamang ang nakikilala. Kaya naman hindi nakakapagtakang mabilis siyang sumikat. Sa YouTube, mahigit one point two million subscribers na siya. Sa Facebook, mahigit five hundred twenty-nine followers. At sa TikTok, lampas seven hundred thirty-three thousand na ang sumusubaybay kay Kumander Bantugan. Ngunit sa likod ng lahat ng kasikatan at dami ng tagahanga, may isang simpleng bagay na naging simbolo ng kanyang misyon bilang manggagamot. Ito ay ang kanyang upuan o mas kilala sa tawag na silya elektrika.
Payak lamang itong upuang kawayan. Ngunit sa libu-libong taong naupo rito, ito'y naging luklukan ng hiwaga. Dito ay sinasagawa ni K B ang kanyang mga gamutan mula sa mga pasyenteng pinaniniwalaang kinulam o nabarang hanggang sa may sakit na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Sa bawat pag-upo, dala ng pasyente ang kanilang bigat at paghihirap. At sa bawat orasyon at dasal ni K B, unti-unting gumagaan ang kanilang pakiramdam hanggang maramdaman nila ang pagginhawa. Marami ng kwento ang silyang ito na naging saksi. Isang lalaki ang halos mawala ng pag-asa dahil hindi matukoy ng mga doktor ang kanyang karamdaman. Naupo siya rito at matapos gamutin ni K B, muling bumalik ang lakas ng kanyang katawan. May isang ina na dinala ng kanyang pamilya na pinaniniwalaang biktima ng kulam. Naglabasan ng kakaibang sugat sa kanyang balat. Ngunit matapos ang dasal at orasyon, naghilom itong parang walang nangyari. At may isang bata ring halos mawala ng buhay sa lagnat na walang gamot na tumatalab. Sa mismong upuang ito siya naupo at matapos gamutin, nakatakbo siyang pauwi kasama ang kanyang mga magulang. Hindi na mabilang ang mga kwento ng kagalingang nasaksihan ng silya elektrika. Ang bawat bitak ng kawayan nito ay tila nagtataglay ng mga alaala. Ang luha ng mga pasyenteng napawi ang sakit, ang pasasalamat ng mga pamilyang nakakita ng himala, at ang bigat ng bawat dasal na bumabalot sa gamutan. Ngunit hindi lamang sa mga gamutan, sa mismong harap niya ito nakilala. Isa sa mga video ni K B ang lalong nagpatingkad sa pangalan ng silyang ito. Isang pasyenteng babae ang umupo rito. Biktima umano ng kulam. Kitang-kita sa kamera ang kanyang paghihirap. Ngunit sa bawat salitang binibigkas ni K B, unti-unti itong napawi. At sa huli, nakabangon siya, malakas at magaan. Ang videong ito ay pumalo na ng higit eighty-six million views sa YouTube. Patunay na maging ang mundo ng social media ay namangha sa husay ni K B at sa hiwagang nasaksihan sa payak na upuang ito. Para kay K B, ang silya elektrika ay hindi lamang kasangkapan. Ito ang kanyang katuwang, ang kanyang tahimik na saksi sa misyon niyang tumulong sa mga taong nawawala na ng pag-asa. Sa bawat gamutan, sa bawat panudla, sa bawat laban kontra sa kulam, barang, at sa mga sakit na hindi kayang ipaliwanag ng agham, ito ang nagsisilbing trono ng pag-asa.
Tuwing may nauupo rito, dala nila ang bigat ng kanilang problema. At sa tuwing sila'y bumabangon, dala nila ang panibagong lakas at pananampalataya. Hanggang ngayon, nananatili ang silyang ito. Hindi marangya, hindi magara. Isang payak na upuang kawayan lamang. Ngunit sa mata ng libu-libong natulungan, ito ay isang banal na saksi ng paghilom at pagbabago. Kaya mga ka-horror, kung sakaling makita nyo ang silyang ito, ay huwag niyong basta-basta titingnan ito na karaniwang kasangkapan lamang. Dahil ang silya elektrika ni Kumander Bantugan ay hindi lang isang upuan. Isa itong luklukan ng hiwaga at pag-asa. Isang testigo sa libu-libong gamutan at himalang naganap sa piling ni Kumander Bantugan. Hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.
VinceAndrei T V, siga sa galawan, may agimat na tangan, parang kabalyero ng tahanan. Sa YouTube lumilipad, parang kalaban ng hangin. Like, sub at bell, yan ang tunay na lambing. Kamera bukas, simula na ang eksena. Bawat content astig, walang kahambing sa galaw.